Hi mga kamami, ngayon papunta kami sa palengke. Bibili ng tsinelas si Mr. kasi napigtas ang kanyang tsinelas. So ganito ka-traffic dito sa amin. Ayan. Yan, napaka-traffic. Pag ganitong oras mga kamami, napaka-traffic dito sa amin dahil nga rush hour. Time ng mga estudyante na lalabas na sila sa school. Tapos yung mga nagtatrabaho, lalabas na din sila. So kaya ganito ka-traffic ngayon dito sa amin. Ayan. So walang tsinelas si Mr. niyan. Hindi ko maipakita sa inyo yung <laughs> kanyang paa. Talagang wala siyang tsinelas. Gusto ba ninyo makita mga kamami? Papakita ko na. Ayan oh, wala siyang tsinelas. Kasi napigtas, nasira. So, bibili kaming tsinelas doon sa Carissa. Doon lagi siya bumibili, alam ko eh. Ang gusto kasi ni Mr. Beach Walk. Ayan. So, ganito ang daan. Traffic, traffic pag may time. Ayan mga kamami, yan. So, ayan, meron Uncle John dito. Tapos, meron Fusion. Ayan. Ayan, meron din medical supply hospital dito. Ying Yang ang kanyang pangalan. Harapan siya ng Fusion. Tapos, meron din siyang Cute Fashion Shop. Ayan, ayan. Oh, meron siyang View Monde Salon and Body Spa. Ayan. So, ayan, meron din ditong Maverick Racing Factory, motorcycle dealer. Tapos, meron siyang JNT Express, sarado na. Meron siyang Taste from the Greens. Ayan. Ayan, nagtitinda ng pizza. Ayan, Delish Cheese. Ayan, meron cassava cake dito. Makabili ng sapatos na mura. Ayan, Shibori, 350. Ayan. Papuntang bayan ito mga kamami. Ayan mga kamami, malapit na tayo sa bayan. Ayan. Papakita ko siya. Ayan na ang aming palengke. Ayan ang aming palengke mga kamami.
Meron din kaming McDo dito, ayan. Oh, meron din Jollibee. Papakita ko mamaya sa inyo. Ayan. Ayan si Jollibee. Ayan, mga kamami. Meron din KFC dito, mga kamami. Ayan. So, ang vlog na ito ay pinakita ko sa inyo yung lugar namin. Tapos yun nga, bibili si Mr. ng tsinelas. Ito nang nabili kong tsinelas niya, Beach Walk. Talagang paborito niya ang kulay yellow na dahon nito. Ayan, meron na siyang tsinelas. Ayan, mga kamami, meron nagtitinda rito ng Miggy's Ice Cream. Kung natikman na ninyo, napakasarap ng ice cream na ito. Ayan. Pauwi na kami, mga kamami. Papuntang plaza naman itong way na ito, mga kamami. Ayan, malapit kami sa plaza. Marami nagtitinda ng mga pritong manok. Napakasarap ng mga tinitinda. Ayan, mga kamami, umuulan na naman. Hindi na natigil ang ulan. Opo, mga kamami. Kanina, hindi umuulan, pero ngayon umuulan na naman. So, walang natuyong mga damit. Ayan, mga kamami, umuulan na naman. So, nandito ako sa likod ni Mister. Ayan, ayan, umuulan, oh. Kanina, hindi na nga umuulan, eh. Kaya nagpunta kami ng bayan. Pero ngayon, umuulan na. Ayan, ang lakas ng ulan. Ayan, mga kamami. Ayan, mga kamami, daan ito papunta sa amin, shortcut. Ayan, nakikita ninyo ang ulan. So, mga kamami, ayan, ang ilog. So, mga kamami, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood ng aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat, lalong-lalo na ngayon may mga bagyong parating. May dumaan, may dumarating. So, mag-ingat po tayong lahat, mga kamami. Laging magdala ng payong, kapote at kung ano ang pwede natin dalhin para ma-cover natin sa ating katawan at nang sa gano'n na hindi tayo mabasa ng ulan. Tapos, mga kamami, uminom lagi ng tubig araw-araw. So, mga kamami, maraming maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye! Please like and subscribe.